Alam mo bang ang buto at dahon ng atis ay may benepisyo rin bukod pa sa kanyang masarap na bunga? Marami ang hindi nakaalam nito, kaya halina't alamin natin ang mga nakatagong gamit nito. Ang atis ay hindi lang masarap kainin at panghimagas, kundi may taglay ding medicinal benefits na pwedeng makatulong sa ating kalusugan. Ang dahon nito ay may anti-inflammatory at antiparasitic compounds na nakakatulong labanan ang iba't ibang sakit. Mabisang pantulong sa pananakit ng kasukasuan dulot ng rayuma, kuto at galis sa anit at balat, at problema sa digestion tulad ng pagtatae at pananakit ng tiyan. Para sa paghahanda, pakuluan ang tinadtad na dahon ng atis sa 2 tasang tubig sa loob ng 10 minuto upang makuha ang kanyang mga benepisyo. Inumin ito 1 tasa kada araw pagkatapos kumain para sa rayuma o iba pang pananakit ng katawan. Tandaan, huwag sosobra sa isang tasa. Pwede ring dikdikin ang buto ng atis hanggang maging pulbos at ipampahid sa apektadong balat. Pero iwasan ang mata, ilong, bibig at bukas na sugat dahil ito ay pwedeng makairita. Paalala, kumonsulta pa rin sa doktor bago subukan ang mga herbal na remedyo. Like, save at follow para sa mas marami pang herbal tips. Ako si John at ito ang Herbal Hiwaga.